Ang freedom, kaya tayo nagkaroon ng freedom kasi nag-set tayo ng rules. Nagkaroon tayo ng laws, nagkaroon tayo. Hindi po pwedeng freedom lang. Hindi po pwedeng, pare.
Yes, yes.
Wala, wala tayong rules dito. Di ba?
Rules and
O sige, magpapark ako sa gitna ng stoplight, pare. Freedom to eh.
Kailan? Mm.
O, so, ibig mong sabihin, pare, pag hinuli ako doon, sasabihin ko, te, kalayaan to eh.
Mm.
No, may, meron tayong rules, pare. At ang rules na yon, number one, ang nasa taas dapat nun, morality, pare. Hindi naman religious morality, ha? Morality. Ano ba yung in general?
Morality. In general.
Di ba? Yung tatanggapin natin sa buong mundo, yung morality na yun. Dapat makapag-isip man lang tayo ng paraan makontra itong tinatawag, pare ko, na multi-billion sindikato ng ng child prostitution. Pare, kahit buksan mo to, ngayon, kung gusto kong manood, kung bata ako ha, makakapasok ako, pare.
No problem. Mm. Yes.
Kahit anong sabihin mo na meron kang mga kawalangyaan dyan na hindi, pipigilin yan, pipigilin.
Mm. Mm.
Mm. Kaya ng bata to.
Mm.
So, ibig mong sabihin, ganun na lang tayo. Ni wala man lang tayong gagawin. Eh, sayang ang tax sa atin ng taong bayan. So, ano yung mga move? Pag gumawa ka sana ng paraan o tinira mo yung isang panukala, huwag mong barahin yung panukala. Mag-isip ka lang pwedeng amenda ng panukala. Ano ba yung pwede natin gawin para mag-move yung panukala na yan? Kasi hindi naman tayo nandito para magtagisan ng talino, pare.
Mm.
Hindi, tayo magtutulungan tayo dito.
Tulungan, yes.
Ako, ako, yun ang idea ko.
Every effort.
Kung hindi nyo, kung hindi nyo matanggap yung batas na yan, bakit hindi natin iba-ibahin ang mandato ng, ng M T R C B? Sana constructive ba? Di ba? Hindi yung nambabara ka.
That's the word.
Kasi pag nambabara ka, walang nangyayari. Mag-aaway lang tayo. Di ba? Isipan mo ng paraan kasi nakalusot na, pare. Tanda, morality to, pare. Huwag naman tayo maging bias na hindi porket taga-pelikula ako, okay sa akin. Okay sa akin yung okay sa pare, huwag tayong ganun.
Mm.